Yan, hello, hello mga ka-trip. Good afternoon. Ngayon, balik kami sa pwesto para magtinda. Tawag dito, ito yung panghapon. Actually, nag-start kami kaninang umaga. Uh, ten to... Ginawa namin, ten to eleven thirty lang umuwi na kami. And then ngayon, start ulit kami ng four P M hanggang six thirty. Parang four or two and a half hours lang ang duty. Yun, pagkatapos, uwi na naman. Okay. Kita-kita, kita-kits lang tayo mamaya. Come on, let's go mga ka-trip. Bye-bye. Bye-bye bye. See you <laughs> later.
Sige.
Masyal muna kami doon. <laughs> Para kami naglalaro doon. Wala. Tapos, ngayon ulit. Oh, kasi mura lang. <laughs> Sige pa. Lima.
Mm.
Yan. Alis na kami. Nandito kami sa subdivision. Kaya lang masikip. Ayan. Ah, nagkapit bahay itong batang to.
Kuha na mo nga siya.
Bye, bye bye. Isabella. Bye bye. Sipay mo nga. <laughs> Take one pa. Parang ba, ito yata ba di Ma'am Michelle? Mukha niya yung bata.
Ah?
Yan. Malapit nang lumubog ang araw. Saka tayo pupunta doon kasi mainit doon eh.
Walang aircon.
Eh, iyan lang talaga ang kagandahan pag sarili mong uh, tindahan, and kung ano oras gusto mo pumunta, pwede. Wala kang amo. Kailangan pag nangangamuhan kayo naman, kailangan mo gumising kung ano oras ang duty mo, kailangan mo yon. Pero dito, pag ano oras gusto mo, yun lang. Ano oras gusto mo pumunta sa tindahan mo, pwede, no? Ayun kagandahan.
Oh, so gusto mo umalis.
Kung gusto mo umalis, gusto mo isara, okay lang.
Oh, gaga, gaga, gaga. Hindi niya alam na.
Pero pag gusto mo namang mag-overtime, pwede din. Ayun kagandahan. Ayun talaga pagkakaiba ng tawag dito, pagkakaiba ng negosyante tsaka sa empleyado.
Marami naman gusto, uh, maging empleyado lang sila kasi sigurado pagdating ng isang buwan, yun ang sahod mo. Sigurado ka na sahod mo. Sa pagiging businessman naman, uh, pagiging negosyante naman, hindi mo sure kung ano yung this month, kung magkano magiging profit mo, or low or higher. Mas mataas pa ba doon sa ina-expect mo or bababa pa? At saka hindi mo rin alam kung malulugi ka o hindi. Kaya dapat uh, sa, sa ganong bagay, handa ka. Lalo pag uh, nagnenegosyo ka. Kaya depende yan eh. Kaya maraming ayaw ko magnegosyo, gusto ko mag-empleyado lang kasi. Kasi pag empleyado ka nga naman, sigurado na. Sigurado ka, may kita ka na sa isang pagdating ng katapusan. Pero hanggang doon lang. Unlike kung may sarili kang negosyo naman, pagdating ng isang buwan, kinsenas, or o ano man, sigurado pag maganda yung business mo, sigurado more than dun sa sa kinikita ng isang empleyado. At kung magiging successful pa, dumami pa yung tindahan mo, sigurado magkakaroon ka ng sarili mong tao at hindi na ikaw yung nagtitinda. Sa ngayon kasi kami pa lang yung nagtitinda kasi kakasimula pa lang namin. Siguro pagdating ng panahon, may sarili na rin kaming mga tagatinda. Sana.
Nawa.
<laughs> Ayan mga katrip, nandito na tayo at uh, nagpa-park na tayo. Park na tayo ni Pong. Mabuti na lang dito si Pong. Ang aming Pong. Ay. See you again. Yan ka-trip, good evening. Uh, balik tayo dun sa pinag-uusapan natin kanina. Yung mas ano mas okay kung may sarili kang business or uh, nangangamuhan ka or nagtatrabaho ka sa isang company or malaking company ganun. Uh, katulad ngayon, eh, syempre mayroon tayong munting uh, tindahan. Uh, bali three hours lang yung pinasok namin. Pumunta kami ng four, ngayon seven o'clock tapos na kami. Nakauwi na kami ng seven o'clock. Ang um, ayun yung kagandahan lang talaga ng may sarili kang negosyo is yung hawak mo yung oras mo. Anytime na gusto mo mag-close o mag-open, pwede. Unlike kung Yung sinasabi ko nga, unlike kung nagtatrabaho ka, ang mangyayari, syempre, susunod ka kung ano yung time na duty mo. Yun talaga pasukan mo. Ah, yun yung pagkakaiba. Pero syempre, pag may sarili kang negosyo, ang yung sinasabi ko kanina na dapat tanggap mo yung mga consequences na maaring hindi maging grow, mag-grow yung business mo or tawag mangyari is uh, maluluging negosyo mo, ganun. Dapat handa ka sa mga ganung bagay. Uh, kumbaga sabi nga nila dapat mahaba P C mo or pasensya mo. And syempre, dapat marunong ka rin din sa marketing strategy. Hindi naman kasi lahat na nag-, nagnenegosyo is, uh, nagiging successful. Marami din po nagpi-fail. Kaya kaila-, uh, kaya kailangan talaga ng tiyaga. Uh, syempre, uh, sipag na rin. Sama mo na rin ng sipag. And pag may sarili kang negosyo, iwasan mo rin yung hiya-hiya sa pagtitinda. Marami kasing nagnenegosyo na, ang number one talaga pag nagnenegosyo ka, dapat alam mo yung ninenegosyo mo. Ah, katulad ng, kaya sa food kami kasi nagtrabaho din kami sa food, si Missus ano rin sa food. Ah, kaya pinili namin talaga yung ano ng food. Kahit, kahit paano, ah, mas may, kumbaga may background ka. Kasi kung, ah, totally zero ka, mahirap kasi magnegosyo sa hindi mo alam. Di ba? Siyempre, katulad ngayon, ah, kami mismo yung nagtatrabaho. Kahit na magkaroon kami ng tauhan at kung, kung sakali yung tauhan namin hindi makapagtrabaho, bukas, pwede namin buksan yung negosyo namin. Kasi kami mismo marunong, dapat ganun. Kasi halimbawa kung hindi ka marunong doon sa, sa negosyo na pinapasok mo, paano yung kung wala yung tauhan mo? Di ba? Sino, halimbawa, mas, ah, nagsisimula ka pa lang at pinapatrabaho mo na kagad sa ibang tao. Paano kung nagkasakit? Magko-close yung tindahan mo. Kailangan ikaw mismo marunong ka rin. Ang, ang kagandahan naman dun sa may sarili ka talagang trabaho, is wala ka nang iisipin. Yung sinasabi ko kanina, wala ka nang iisipin, every month may sahod ka. Yun lang. Pero syempre, kung wala ka overtime o normal hours lang yung duty mo, nakapix na na ganun yung sahod mo. Mag-i-increase lang, madagdag ang sahod mo kapag nagkaroon kayo ng increase. Uh, or may mga bonus kayo, nadadagdagan. Pero kung wala, dun din yung sahod mo, nakapix na siya ganun. Pero, sigurado ka every month may matatanggap ka. Yun yung pagkakaiba. Kaya lang, kung ano yung oras na ibibigay sa'yo, dapat susundin mo yun. Hindi mo hawak yung oras mo. Hawak ka ng employer mo or ng amo mo, di ba? Ayun ang kakaibahan nun.
Uh, comment lang kayo sa baba kung ano yung gusto nyo, maging emplayado o magkaroon ng sarili nyong negosyo. Comment lang. And thank you so much and good night. Uh, Syempre mga katrip, huwag niyo po kalimutan mag-like, share, and subscribe, and click the notification bell para lagi po kayong updated sa atin bagong video. Thank you so much and God bless po sa lahat, and see you again tomorrow.